madlang people, mabuhay. I love you all. Maglalaban na naman ako. <laughs> Maglaundry na naman ako, mga palalabs. Ganito lang gawin ko. Oh. Ganito lang. Ganito lang mga palalabs kasi. bakal lang yan. Simple lang yan. Pakapak style. Pakapak style mga palalas. lah style, bas kain laba. Udah la la. Ha. Oh. Henduk mai munilah bahan ni. Henduk apa ni munilah bahan? Bisa guna anak. <laughs> Tapoi. Eh. Oh. Apa yang mau pelalabs?